Hello guys, welcome to my YouTube channel.
Gani ko noon.
For today's video guys, tuturo, uh, sisilipin natin kung paano makatipid sa paggawa ng isang septic tank. Kung paano ito gagawin, panoorin nyo ang buong video ito. Salamat po.
Oh, napay child.
Ito yun guys ang sinasabi ko guys na para makatipid kayo sa pera ng inyong septic tank guys. Ito guys. Ito yung septic tank namin guys na ginawa. Ayan guys. So, ang linagay natin guys is gulong. Yan, gulong ng mga truck guys na malalaki. Yan, pagkatapos ito guys, pagkatapos natin maghukay, ilalagay. Tapos, sa ibabaw, ganyan guys, lagyan ng mga bato. Yan, bato at saka simento, paghaluin. At gagawing takip mamaya para na may pundasyon. O, to. Yan guys, siguradong makakatipid kayo guys at matibay. Please like and subscribe. <laughs>
Pa na siya edit. Usa ni hapsay.
Ito guys ang paggawa ng ating septic tank na gawa sa gulong guys. At siguradong makakatipid ka sa mga paraang ito. At kung bago pa, pa lang kayo sa aking channel guys, please like and subscribe and share para sa mga inyong pamilya na may gagawing septic tank na ganito. Kung ganito lang paggawa guys, oh. Napakasimple lang at saka sobrang tipid ng ating gasto guys. Ilang simento lang yung nagamit guys, at saka yung hollow block, at saka yung at saka yung buhangin. Napakasimple lang guys. At kunti lang yung materyales. Ang ating gagamitin guys is yung gulong ng mga sasakyan natin guys, o sa ating kapitbahay, manghingi tayo. Ayan guys. Ito guys, ililibel yung lupa dito.
Pag, pagkatapos i-level,
Kana magbuhos.
saka buhusan ng flooring to sa ibabaw, pangtakip ng ating ginawang septic tank na gawa sa gulong. Yan, pagkasimple lang guys. Kaya ito ginawa guys, itong bilog na ito na hollow block, para hindi yung makankan yung lupa dito sa labas. Diyan lang. Para pundasyon, maging pundasyon siya. At ito na yun guys, yung septic tank. Ah, lagyan na natin ng flooring at saka takip mamaya.
Duha ka one twenty. Duha.
Ayan na guys, flooring na tayo guys.
Kaulo. Kaulo ano ka kwarta na.
Flooringan na natin yung septic tank natin na gawa sa gulong ng truck.
Oh. Ito lang ka iksi ang ano, mga kabilya.
Ito lang yung bakal niya guys, oh. Ganyan lang. Sobrang tipid talaga guys.
Tipid tipid tayo.
Mas sobrang tipid talaga. At kung bago pa, pa lang kayo sa aking YouTube channel guys, please subscribe and like to my video. Thank you guys.
Butan man ko.
Ayan guys, malapit nang matapos ang ating septic tank na gulong guys. Okay. Kunti na lang guys. Okay. Ayan. Yan lang guys ang nasiminto guys sa septic tank. Ang laki talaga ng masave guys na pera. Sa Tagalog sa masave gani kining <laughs> matipid, ah, ang laki talaga ng matipid guys sa simento at saka bakal guys. Yan lang oh. Oh.
Ng mixer guys.
Okay. Ayan guys, natapos na yung septic tank guys na gawa sa gulong guys. At sana magustuhan nyo ang video na ito guys. Pa-subscribe naman po guys. Maraming salamat po.